Ama na aming Diyos, Ama na pinakamakapangyarihan sa lahat, magalang po kaming lumalapit sa iyo, buong puso na nagpapakumbaba. Dumadalangin at humihiling po ng iyong kapatawaran sa lahat ng aming pagkakasala at mga pagkakamali na nagawa po namin sa aming buhay, bunga po ng aming mga kahinaan. Panginoon, wala po kaming pwedeng itago sa iyo. Alam mo po ang laman ng aming puso at isipan. Alam mo rin ang aming pinagdadaanan. Nakikita mo rin po ang aming kalagayan. Sa mga oras na ito, alam na alam mo rin po kung ano ang aming nararamdaman. Sa mga nagdaang araw at mga buwan, kitang-kita mo po ang hirap ng iyong mga anak. Kitang-kita mo po ang buhay na aming nararanasan, kung paano po kami lumalaban sa kalamidad na ito. Hindi lang po ng aming pamilya at ng aming bansa, kundi lahat ng mga tao sa mundo. Patuloy pong dumadami ang mga nagkakasakit. Patuloy pong dumadami ang mga namamatay. Bilang tao, nakakaramdam din po kami ng takot. Hindi lang para sa aming sarili, kundi para sa aming pamilya at mga mahal namin sa buhay. Hindi po namin alam kung ano ang naghihintay sa amin. Hindi po namin alam kung ano po ang pwedeng mangyari sa amin. Ang tangi lang pong alam namin ngayon ay tumawag sa iyo, humingi ng saklolo, humingi ng lakas at patnubay, dahil alam po namin na ikaw ang may hawak ng aming buhay. Ikaw po ang dakilang manggagamot at magliligtas sa aming lahat sa kalamidad na ito. Ama, hindi po ang virus na ito ang may hawak ng aming buhay at kapalaran, kundi ikaw. Kaya naniniwala at nananampalataya po kami sa iyo. Patnubayan mo po nawa kami, ang aming pamilya. Inilalapit din po namin sa iyo ang aming bansa, ang mga leaders ng aming bansa. Palakasin mo pa po ang aming Pangulo. Bigyan ng maayos na kaisipan ang mga tao sa gobyerno. Palakasin at patatagin mo po nawa mga doktor, nurses, at lahat ng mga health workers na lumalaban po para sa amin. Ang mga nasa barangay na nagbabantay po sa amin, kapulisan, at mga militar na tumutulong upang lahat po ay magkaroon ng kaayusan. At sa lahat po ng mga frontliners na tumutulong at hanggang ngayon nagtatrabaho upang malagpasan namin ang pagsubok na ito.
Hindi man po namin sila maisa-isa, ngunit alam mo po kung sino-sino sila. Panginoon, inilalapit din po namin sa iyo ang lahat ng mga tao sa buong mundo. Naway, magabayan mo rin po sila, ang mga tao po na pinagpahinga mo na. Nawa po ay mapatawad mo po sila sa kanilang pagkakasala. Dinadalangin po namin, Ama, ang kaligtasan ng aming pamilya. Kung dalawin po kami ng kahinaan, Ama, palakasin mo po kami. Kung dalawin po kami ng karamdaman, Ama, pagalingin mo po kami. Kung dalawin po kami ng kalungkutan, Ama, maano po'y pasayahin mo po kami. Gawin mo po kaming matatag sa mga pagsubok na ito. Hindi po namin kaya ang lahat ng ito kung wala ka po sa buhay namin. Ama, sino lang po kami sa mundo na ito? Mga hamak lang po kami na iyong mga anak na lumalapit sa iyo. Sa pagkakataon po na ito, naglalambing po kami sa iyo bilang iyong mga anak na dinggin ang aming mga panalangin. Pakinggan mo po ang aming mga dinaraing at nawa po'y punasan mo po ang mga luha na tumutulo sa aming mga mata. Sobrang dami pong nahihirapan. Dapang-dapa na po ang iba sa amin. Nawa po ay ihangon mo po ang bawat isa sa amin. Ama, patawarin mo po kami sa lahat ng mga nagawa namin. Inaamin po namin ang aming mga kamalian sa buhay. Marami po kaming pagkukulang sa iyo at gaya ng mga araw na tila nakalimot po kami sa iyo. Magalang po kami na humihingi ng kapatawaran sa iyo, Ama. Patawad sa aming mga kasalanan. Panginoon po naming Jesus, ipamagitan mo po kami sa ating Ama. Salamat po sa iyo. Salamat po sa iyong mga gabay. At salamat po sa iyong mga sakripisyo. Tulungan mo po kami na ang mga panalangin na ito ay dinggin po ng ating Ama. Panginoong Diyos, hindi po namin nakikita ang iba naming pamilya. Gusto po namin silang makita at makapiling. Gusto namin silang mayakap. Pero sa pagkakataon na ito, ay wala po kaming magawa.
Ama, nakikita mo po sila ngayon. Maaari mo bang balutan mo po sila ng iyong proteksyon? Maaari mo po ba silang yakapin? At nang madama po naming lahat ang iyong dakilang pagmamahal sa bawat isa sa amin. Pinupuri ka po namin at sinasamba, dakila naming Ama, hangga't nabubuhay po kami, ano man ang hirap at pagsubok na mararanasan namin, magpapasalamat po kami sa iyo. Sasambahin ka po namin, pupurihin po namin ang iyong napakadakilang pangalan. Hindi po kami mangangamba dahil ikaw po ang Diyos ng pag-ibig. Ikaw po ang nagpapalakas sa amin. Ikaw po ang magbibigay ng magandang buhay para sa amin. Ang lahat po ng ito ay magalang po namin hinihiling sa ngalan po ng iyong anak na Panginoong Hesukristo. Amen.